Good morning mga boss, nandito tayo sa Talig ngayon mga boss kung saan eh, papaubos natin yung tira natin kahapon mga boss. Pinya natin mga boss na malalaki. Kaya let's go, let's go. Sana gaya kahapon, makarami tayo. Para naman ma bayaran natin yung puhunan ng pinya. Dalawang araw na mga boss deliver sa akin, hindi ko pa ako nakapag-remit. Kaya pag ubos ito mamaya, yes. Para full page, wala tayong utang. Kaya let's go mga boss. Yes mga boss, good morning. Andito tayo sa Dalig mga boss, yan. Paninda natin. Ang la- ah, malalaki yan mga boss, pinya natin. Ayun yung tira natin kahapon, sana maubos. Ah mga boss, yummy talaga oh. Madidilaw at saka napakatamis mga boss. Let's go. Mga boss, ito umuulan na naman mga boss. Kanina pa umuulan. Paninda ko, tinakpan ko.
Oh no!
Ayan, may mangga pa ako mga boss, oh, bagong deliver. Ayan. Ayan mga boss, pinapaubos ko na lang. Hindi na ako nagbalat kasi nga ulan ng ulan. Mula alas alauna mga boss. Ngayon alas kwatro na, umuulan pa rin. Kaya nakatakip yung pinya para hindi mabasa. Ayan. Kaya let's go mga boss. Bumawi ka ngayon mga boss. Dahil maganda bintahan natin kahapon. Kaya let's go, bawi bukas.